Naka-record ah.
Kumusta sa mga Team Gcash photographer?
So, naka-record na yun ah.
Naka-record na. Okay lang yan. Kumusta kayong lahat?
Naka-live yan.
I love you.
Naka-live yan. Naka-live yan.
Sige. 1, 2, 3.
Okay.
Good morning po sa ating lahat mga idol. Ngayong umaga kasama po natin ang mga pogi, mababait at mga loyal na mga photographers dito sa Mall of Asia at doon din mga photographers sa Ayala, Makati.
You know?
So ngayon, ipakilala natin mga idol ang isa sa mga loyal na mga photographers. Idol, kumusta? Introduce yourself.
Ako nga po pala si Lance, aka Lance Vlog, ang masipag na pitikero konti. Ayun lang, thank you.
Konti.
Ayan, ito si Idol Kuya Jim. Idol, kumusta?
<laughs> Ayos lang. Ay, Kuya Jim nga pala. Madalang na lang sa mga Ayala.
Bakit? Bakit madalang na lang?
<laughs> Busy na tayo sa trabaho.
Busy? Ah, sa bagay, Disyembre na kasi, Idol.
Oo. Oo, December na kasi kaya kailangan natin magpakitang gilas eh.
Oo, Disyembre na. Oo, kaya pala, Idol, no?
Oo.
So, kumusta naman ang buhay natin ngayon?
Ayos lang ngayon.
Ayos lang.
December na eh.
Oh, December na.
Kailangan natin magpakitang gilas talaga.
So, Idol, ito yung ano natin, Idol. Ito yung pag-uusapan natin ngayon. Ano yung ano natin, Idol? Dito ka, Idol. Ano yung gustong mga regalo na iparating natin sa ating mahal sa buhay, sa mga kaibigan natin, mga tropang photographers, mga stylist, kung meron man tayong pagbibigyan, lalo, lalo na sa asawa natin, hindi natin kakalimutan yun mga idol.
Ah, dito. Aha. Regalo.
Oo.
Siguro, ano, simpleng ano lang.
Sa asawa mo, anong maibigay mo sa iyong asawa? Di mo ba bibigyan ng laptop or yung <laughs> magagamit niya sa bahay niyo habang nandun siya sa bahay, habang ikaw ay nagtatrabaho para malibang-libang man lang siya?
<laughs> Siyempre, <clears throat> siguro pinakamagandang regalo na siguro bibigay sa kanya mga bunso.
Ano kaya?
<laughs>
Ay, yung pangalawa! Uy, sakto idol, tamang-tama kasi nga po ay December ngayon, medyo malamig ang panahon. So alam ko idol, eh, matagal mo nang pangarap na merong kapatid yung panganay mo, merong bunso kasi panganay lang, no?
Oo, alam mo. Oo. <laughs>
Oh, di ba? Isa naman talaga yan sa mga nag-aasawa na makumplito talaga ang pamilya.
Oh, bunso agad, no?
Oo, ayan.
Oo. Oo, tama.
So, balita ko idol, December na, marami na ang mga event at kumusta naman, may nag-book na ba sa'yo bilang photographer?
Sa ngayon wala pa, wala pa. Merong ano, kaya lang medyo busy talaga eh.
Oo.
Pagka December talaga, busy talaga.
Oh.
Busy sa work.
So, ayan mga idol, no? Anong mga masasabi mo idol sa ating mga followers sa iyong Facebook page, sa Kuya Jim? May YouTube channel ka ba idol?
Wala, wala.
Gagawa pa lang?
Wala, gagawa pa lang siguro.
Gagawa pa lang. TikTok meron ka na.
TikTok meron.
Oh, tutok.
Tutok.
Oh, tutok to win ba yun?
<laughs> Wala. <laughs> Wala tayo.
<laughs> Ah, wala pa. So, gagawa ka pala ng YouTube, idol. So, mensahe mo muna, no, sa mga followers mo, no, na nagtuloy-tuloy na nagsuporta sa iyo.
Oo nga pala, maraming salamat sa mga followers na patuloy na sumusuporta sa aking page. Ayan, alam na nila kung sino sila na mga palaging nakasuporta sa atin.
Oh.
Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta.
Meron ka mang pasalamatan, idol, yung mga past na mga sponsor mo sa logo placement? Pwede mo nang batiin ngayon, idol.
Ayun, sa mga ano?
Sa mga logo sponsors mo nung nakaraan, ano ba yung mga ano mo?
Ano?
Yung Salt and Plus?
Oo.
Oo.
Nga pala, maraming salamat sa mga naging sponsor ko sa Salt and Plus, sa Mainly Bakes, ayan, sa tawag dito,
Oo. Yung dati si R.E. De La Rosa Electrical Services.
ayun, si R.A. De La Rosa.
Ay, ayan.
Ayan.
So ngayon, meron ka bang sponsor ngayon sa logo placement ngayon?
Sa ngayon, meron tayong sponsor ngayon. <laughs> Cut mo na lang. Wala.
Si Partido ng Bagong ano. So ako, idol, meron din akong papasalamatan sa mga sponsor ko. Yung sa ngayon na taon si De La Rosa Electrical Services. So, thank you, thank you so much sa tuloy-tuloy pong pagtitiwala at pagsuporta sa ating page sa pamamagitan ng logo placement. At pasalamatan ko rin ang ano po, itong Partido ng Bagong Pilipino. Thank you, thank you so much po. At itong sa HLT sa Chromax, kaya sa HLT International INC. Thank you, thank you so much. Medyo matagal-tagal na rin, mga almost 1 year na rin po mga idol na nakasupport at nagkakaroon tayo ng sponsor sa kanila sa pamamagitan ng ating logo placement. At higit sa lahat, sa ating mga mahal na mga cyclists dito sa Ayala, sa mga joggers dyan sa Mall of Asia, nagja-jogging, nagbike. Maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy na suporta dahil sa iyo, ganito na kami ngayon. Nagpapasalamat sa inyo ng marami talaga. Ayan.
Tama, tama.
Oh. So, ngayon idol, papasok ka na.
Oo, papasok na ako.
Balita ko na nag-iba na ang workplace mo. Dito tayo.
Oo,
Nag-iba na daw ang workplace mo, idol.
sa ngayon, hindi stable yung schedule ko ngayon eh.
Oh, sa bagay no, kasi oh, palipat-lipat.
Oo, palipat-lipat kasi ko ng area ngayon eh.
Oh.
Kaya, minsan nakakapitik, minsan wala. Kaya, Ayun.
Oo. So i-shout out muna natin mga idol yung mga tropa nating mga photographers na nandito ngayon, nasa gilid lang, oh. Ayan, si Malupiton ba yun?
Ayun oh, ayun oh. Sa Malupit.
Oh, Malupiton! Ayan oh, dito ka Malupiton.
Malupiton!
Ayan si Malupiton, nandyan pa si, anong pangalan ng isa, si Chicks Niats?
Chicks ni Yatso.
Oo, ayan, nandyan mga idol, oh, at kasama natin ngayon, oh.
Ay, ay,
Oh, so i-shout out mo idol. Oh.
Ay, shoutout kay ano, kay Yan Photography.
Oh.
Napakalupit mag-portrait niyan.
Si kilala mo ba yung isa, si Malupiton?
Si Malupiton yan eh.
Ng Muwa at si Bustoyo ng Muwa.
Malupiton ng Muwa at Boss Toyo Mall of Asia.
Bustoyo ng Muwa. Mall of Asia. Ah, ito mga idol si Malupiton at ito naman si Boss Toyo ng Muwa, naka-sunglass pa, oh, iba ka talaga. Oh.
Boss Toyo, si Boss Toyo.
Oh, naka-live pala to mga idol. Ayan.
Ayan, yung jowa ko.
Oo, grabe talaga.
Sabi ko, yatid ko kasi yung jowa ko.
Live tayo ngayon ha, doon oh, sa camera natin. So, ay, itong mga ano natin mga idol, meron ba kayong i-shout out sa mga followers niyo, mga kaibigan niyo dyan? Lahat na, mga pamilya niyo, mga asawa niyo. So, wala naman kasi siguro yung mga kabit kasi single pa, di ba? <laughs> Di ba, Yats? Mabait naman to si Yats eh. <laughs> Ah, sige, sige. Oh, shout out mo na.
Shout out naman dyan sa mga solid nating mga supporters. Libre pitik.
Yan oh.
Ay, si Idol Yats. Ah.
Ayan oh.
Oh, shout out. Meron, oh, sige.
Gcash nyo na lang.
Shout out po kay ano.
Kaya ano?
Ay, sino ba siya?
Ay,
Sino ba? Ha?
Kinikilig si Pogi.
Parang kinikilig si... Parang si Malupiton. Kinikilig.
Sabi niya, shout out kay...
Oh, ayan. So, ayan po mga idol, no? Mga tropa natin, si Pitik Niyat, si Yan Photography, Aka Malupiton, at ito naman si Kuya Jim, at yung sa gilid natin si Lance Vlog mga idol.
Lance Vlog.
So maraming salamat po mga idol. Ingat po kayo palagi dyan. Bye-bye.
Yan, God bless.
Panalo. Hindi pala na-record.
Di pala record.